Ayan, so, ayan mga boss. Uh, welcome back ulit sa aking YouTube channel, Boss Tepin Vlogs. Ayan. Uh, magluluto tayo ngayon ng ulam. Dahil wala pa tayong ano, umagahan. Ayan. Ako yung pinapagluto ni Ate May Timang ng ulam ngayong umaga. Saka si Theodore naman, pinapakain ko. Habang nagluluto ako ng ulam, pinapakain ko si Theodore. Mm-mm. Ayan. Gihiwa lang ako ng kamatis dito. Saka nahiwa ko na din yung mga gagamitin natin sa pagluluto. Yung kamatis na lang yung hindi. Kasi nagpabili pa ako kay Nikki. Kamatis. Saka ito yung lulutuin natin mga boss. At papakita ko sa inyo. Ampalaya. Ayan. Ampalaya. Yan, matagal-tagal na rin akong hindi nakakapagluto ng gulay. Yan, ampalaya. Ayan. Yan, napakadami. Pero liliit naman to mga boss kapag kapag maluto na. Yan, lagyan ko muna ng asin para hindi mapait. Kasi yung mga bata baka hindi kumain kapag hindi ko pinig, piniga ng ano, asin. Kay luto, ting.
Ha?
Ikay luto.
Why?
Yan naman.
Hindi daw?
Ikaw ba? Tudloan man, tika.
Dahil basin lang ka, tatamis.
Ah!
Malay mo eh.
Ha?
Malay kami.
Malay lami. Tudloan lagi tika.
Ha?
Dali ra man magtutugot. Basta na magtudlo. Tudloan ba? Tudloan ba? Yan. Hindi daw siya kasi baka daw maging matamis. Ayan, so i-transfer ko siya sa plato. Ay!
Ay. Yan. Sa wakas mga boss, naka ano na rin. Nakaulan na rin. Siguro ulan to, yung ulan dito ngayon maghapon siguro to. Kasi makulimlim lang yung panahon. Pero mas mabuti na lang to. Kasi sobrang init ng panahon nung mga nakaraang araw. Grabe talaga. Ah. Yan, so ito na yung lulutuin natin. Ampalaya. Tsaka ito yung mga gagamitin natin. Ayan, bali may ano tayo dito, may carrots, kamatis, sibuyas, tsaka bawang. Iki, ali, iki luto. Ayan, so mag-umpisa na po tayo. Ang usa ka butin day ko dito. Yan, kasi wala na akong butin.
Bakit ang tagal mo magluto?
Muusok na yung kawali. Iho, what's sala, what's sala? Magluto na tayo guys kasi nagugutom na sa timitim. Oh. <laughs>
Bilisan mo na dahil, magutom na.
Ayan. Nagluto ako ng paksiw kagabi.
Bilisan mo na.
Ito na yun. Gisa na daw natin. Magluto. Gisa na tayo, maggisa. Si Inting yung sinabihan ko si Inting na tingin ko yung magluto. Sabi niya, ikaw lang kasi baka magkamali daw ako, baka maging matamis daw yung luto niya. <laughs>
Oo.
Yan, kailan pa naging matamis yung ampalaya? Yan, sa bagay, hindi naman niya alam. Tsaka, pagkatapos, umalis. Yan, hindi na natin kailangan ipa, ipa golden brown
Nakikita ka? Pakita nga dyan yung ada.
yung bawang.
Nakikita? Ano itong likod, likod ni Pipin?
Dali, Nikki! Ma manonood daw si Nikki. Ay, dali.
Pakita to.
Oh, dali ra man nilutuon ah, diri.
Paano ka matututo kung nandyan ka sa likod?
Diha. Yan, may palas tayo guys. Si Vicky. Yan, diha lang. Dali ra man nilutuon gud.
Dapat marunong ka na magluto kasi babae ka.
Uh-uh.
Kamatis. Yan. Huwag niyong pansinin yung kamatis. Kasi madami. Pero mas mas maganda kapag madami yung kamatis guys. Yung tomato.
Ang ating internet.
Kasi mas lalong sumasarap yung ulam pag madami yung sahog. Diba, Nikki?
Oo.
Carrots. <laughs> First time kong makapagluto ng may carrots guys. Kaya isinabay ko na lang siya dito sa kamatis.
Asang taklob sa inyo content?
Sa
Galon, magpahit og tubig.
Eh!
Kadre ah.
Eh! Kumaan na, na sa kaon lang.
O ang nagakaon ng mga tulo ka sar.
Kwa kwa tiyo, kwa siyo day. Kwa kwa iya pagkaon ni ari lang siya dire ah.
Ako dito ang pagkaon niya.
Ayan, hindi pa kasi tapos si Theodore kumain.
Hindi ang magaw slipper mo magaw slipper. Magaw magaw slipper dili dili aron. Ito sa ato.
Atong bugas lang kay hindi na hindi ka nang lami no.
Ayan, so pwede na to guys. Huwag na natin palambutin yung ano, carrots. Kasi lalambot din naman yan. Kasi isasunod pa natin yung ampalaya. Ayan. Nawala si Nikki guys.
Hi, Didi! How are you? Oh.
Tsaka yung pagluluto ko nito guys, nilalagyan ko kuno, nilalagyan ko ng tubig. Kunting tubig. Asa bay? Ibutan sa na diya.
Bakit mo nilalagyan ng tubig?
Para sa itlog. Ayan. Para hindi rin dumikit yung itlog sa kawali. Kunting tubig lang. Oh. Ayan.
Hindi ayaw, bago pa lang kaon.
Ayaw, day, ayaw, day, ayaw. Ayan. Kinalagyan ko na po ng tubig. Pero konti lang. Yan. Masarap to mga boss kapag half cook lang. Kasi, ano, crunchy.
So, mga two minutes, ah, two minutes, oh, two minutes. Lagyan na natin ng seasoning. Distansya, amigo. Lagyan natin ng itlog, guys. Para masarap. Yan. Binati ko lang po yung itlog.
Ano, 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 ano yung binati?
Binati. Kinrak. Saka hinalo. Yan lang muna natin na maluto yung itlog.
Sunod nga, di ba ka matkuhan nga da?
So, ding.
Tanaw kita
Takip, guys. Maliit. <laughs>
Nasa bahay pa naman ako. Say hi. Say good morning. Tulo. Ito pa lang ko para hindi kumulat. Ate Linda Vera, May, batiin mo naman ako. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Say, ate, stay like you. Ate Jen, hello po Ate Jen. Nag-vlog si Boss Stephen.
Luto na.
Guys, ko na lang.
Luto na, guys. Luto na yung ampalaya natin. Pwede na kayong kumain. Ayan.
Ano ang kaldero di? Eh, ano na si Anas pa mo? Ate Julieta Joven, hello po.
Pangaon na mo, Nikki.
Ate Jenna, good morning.
Ayan, guys.
Hindi pa po nauna si Buka, Ate Jenna.
Yung finished product ng ampalaya ni Boss Stephen.
Ate Linda Vera, may salamat sa happy na talaga na nabati mo ako. Salamat, bye. You're very much welcome, Ate Linda Vera. Just enjoy your day.
Hey.
Ate Vicky.
Cheese.